Yon mga kapatid, ito na po ang ating finished uh, product. Yan. So, kung tignan natin, naka-incline. Ito yung bote, naka-incline siya para yung tubig diretso doon. Yeah? Mabilis ang daloy ng tubig. Oh. Ha? Mura na akong K M B, tingko. Ayan, so naka-incline. Kung makita niyo, ayan. Ka, oh, ayan, kung makita niyo, ayan, naka-incline. Para yung tubig, diretso doon. Tapos, meron pa siyang tangke.
Go! The boy, gamit pa man ni Hana.
Oh. Hmm.
Gamit pa ni Hana.
Gamit pa mo ani.
Hmm. Kaya ako na isidlod og tubig.
Na may daghan to basurahan ani.
Labay naman.
Labay naman gyapon ni, pinudyot ko naman is kanal.
Ako na tumbler. Ako na isidlod.
Hmm.
Ako man akong tumbler.
Ang tumbler ka ani bisag gikan na ni sa kanal. Yan, try natin to mga kapatid. Kung uh, gagana pa siya. Let's go.
Okay.